Isang magandang araw po sa inyo lahat guys. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ilog po ng Sitio Looc. At ang gagawin po natin, babaybayin ko po ang ilog po na ito sapagkat napakarami po dito na maliliit po na makikita po natin na katulad po ng ating pong nasa background. Mula po dito sa ilog po ng Sitio Looc, babaybayin po natin hanggang po makaabot po tayo sa ilog po ng malalim po na sapa. Yan po, isa na naman pong adventure ang ating pong gagawin. Kaya samahan niyo po ako sa araw po na ito. Talaga naman pong masisiyahan po tayo sapagkat ang gagawin ko po, babaybayin po natin ang ilog at ipapakita po natin yung mga nagagandahan, mga nagliliit ang mga falls dito po sa Sitio Looc hanggang sa malalim po na sapa. Huwag po ninyo akong iiwanan hanggang sa huli para na po sabay-sabay po tayong mamangha sa aking pong ipapakitang ito. Tulad po guys ang inyo po nakikita po sa ating pong background, isa lamang po yan sa ating pong ipapakita. Kaya tuloy-tuloy pa rin po tayo. Baybayin na po natin, huwag na po natin patagalin. Ayan na nga po guys, at talaga naman pong hindi pa po tayo nalalayo at narito pa rin po tayo sa Sitio Looc. Talaga naman pong makakakita na po tayo ng mga nagliliit ang mga falls po dito. Paano pa po kaya kapag ka tayo nakaabot na po doon sa pinakadulo ng hanggang sa malalim po na sapa po tayo ha. Kaya samahan nyo pa rin po ako. Habang tayo nga po ay binabaybay po ang ilog ng Sitio Looc patungo po sa malalim po na sapa, ay ganito po ang ating po agad masisilayan po dito. At hindi lamang po yan, napakarami pong ganito ang ipapakita ko sa inyo. Kaya samahan nyo po ako guys, huwag nyo po akong iiwanan hanggang sa huli. Hindi lang po yan guys ang ipapakita ko, sapagkat sa pagbaybay ko po ng ilog po na ito sa Sitio Looc hanggang sa malalim po na sapa, ay talaga naman pong napakarami po nating nakikita mga ganito. Sama-sama po natin yung tunghayan. At hindi lamang po ito ang ating pong ipapakita sapagkat napakarami pa po nating dadaanan na napakaganda lugar po dito. Ayan, may nakita na naman tayo at ito naman po ay kakaiba <laughs> sapagkat dito napakalinaw rin po ng tubig po dito. Talaga naman pong walang katapusan po ang ganda po dito sa Sitio Looc. Baybayin nyo lang po guys ang ilog po dito. Talaga naman pong napakarami nyo pong masisilayan o matutuklasan na mga magandang lugar po dito sa ilog po ng Sitio Looc. At ito pa, dito solve na solve na rin po tayo. Nakikita niyo naman po yung ating pong background. Talaga naman po, hindi lang po yan guys ha. Marami pa po tayong dadaanan, kaya samahan niyo po ako hanggang sa huli ng video po na ito. At talaga naman pong babaybayin pa po natin ito pong ilog ng Sitio Looc hanggang doon po sa malalim po na sapa. At kung inaakala po ninyo guys na pare-pareho lang po yung ating pinapakita, nagkakamali po kayo dyan sapagkat tayo po ay naglalakad, patungo po tayo sa malalim po na sapa para naman po makakita po tayo ng mga katulad po nito na pwede po natin napuntahan kapag tayo po ay may mga family bonding, family friends. Kaya ako po ay pansamantalang magpapaalam na muna sapagkat ako po ay napapagod na rin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nakapag-like and share, follow na po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.